That means I'll have to leave.
Hey yo, what's up mga kapri? Kahapon nagpunta ako sa mall at habang naglalakad-lakad ako dun, may naisip akong content. So, yung content na yun is mga ginagawa natin habang nasa mall tayo at namimili. O, nagsha-shopping. So, ilan lang naman to. Kaya panoorin natin.
Bibilin mo, pre?
Maganda ba, Brad?
Oo. Tignan mo kung kasya sa'yo. Malaki? Ano size niyan?
Sakto lang, Brad. 7? 7. 7. Malaki na. Maganda ba?
Oo. Mas bet ko din yung blue or black. Oo, maganda rin. Kahit ano naman eh. Maputi ka naman eh. Bagay sa'yo. Bibilin mo ba?
Alin yung mas maganda, pre?
Parehas. Dalawa.
Wag na lang pala, saka na lang. Ganda, no?
Hmm. Mura lang.
Oo, mura lang. Balikan natin mamaya.
<laughs> Oo, maganda rin.
Kaso ang daan ng black.
Kaya mo.
Balikan natin mamaya, baka mas maganda. Ang laki. Ganda. Balikan natin mamaya. Ang ganda naman ito. Bagay na bagay ito sa akin.
Gaganda ng mga damit pre, no?
Ano bang gusto mo dito? Anong gusto mo?
Yun yung parang ano, pajama. Oo.
Kunin mo na. Babayadan ko. Dali, kunin mo.
Sigurado ka?
Oo, kunin mo na lahat yan. Marami akong pera. Kunin mo yung pera ko.
Kano, patingin, patingin, patingin mo na.
Oh. Okay na, tara na.
Tara.
Okay ba ito, Brad?
Oo, maganda yan.
Kasha?
Sukat mo.
Gwapo siguro dito pag sinuot ko to.
Suot mo.
Tara, Brad. Sige na, babayadan kita sa katapusan.
Katapusan na.
Sige na, Brad. Gusto ko lang.
Suot mo muna.
Pautangin mo ako, ah.
Wala akong pera.
Tara na nga, umalis na tayo. At yun na nga mga pre. So napanood na natin ang mga trip natin pag nasa mall tayo. So pag nakarelate kayo, comment down below kung anong gawain nyo dyan. Dyan, dyan, dyan. Comment lang kayo. At kung nagustuhan nyo yung video ko, huwag na huwag nyo kakalimutang mag-like and mag-subscribe.
Subscribe, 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 subscribe.
Thank you!
Shout out sa'yo!